Nagtatago sa pagitan ng malawak na lupain at bundok at naglalaman ng malalim at makulay na kultura. Ito ang Cotabato!
Tinagurian bilang landlocked province in the Philippines dahil pawang mga kalupaan at kabundukan ang paligid nito. Hitik sa biyaya na mula sa Bundok Apo ang probinsya ng Cotabato.
Bukod sa pagiging highest mountain in the Philippines, tanyag rin ang Mount Apo dahil sa mga geothermal fields sa palibot nito. Kaya bukod sa renewable energy, nagbibigay rin ang bundok ng mga pasyalang binabalik-balikan.
Kagaya na lang ng isang lawa dito sa Kidapawan City, sinasabi na ito ay nadiskubre na sambit ng isang katutubo ang salitang Ogko na ang ibig sabihin ay great. Kaya naman ito ay tinawag na Lake Agco. At kung mapapasyal ka dito, hindi pwedeng hindi mo masubukan ang mud bath. Ang mga putik na galing sa gilid ng Lake Agco ay mayaman sa minerals na nakakaganda raw ng balat. Naglalaman ito ng sulfur, silica, magnesium, calcium at bromide.
So ito, natanggal na namin yung aming mud sa katawan. So feeling ko sobrang ang smooth na.
Smooth, oo.
Diba?
Sobrang smooth ng feeling.
Na-exfoliate siya talaga, no?
Sunod naman nating pupuntahan ang isang falls o talon dito sa Magpet, Cotabato. Ang Tausuban Falls ay may taas na halos 30 meters at ang tubig na nanggagaling dito, bumababa mismo galing sa Mount Apo.
Ang salitang Tausuban ay galing sa salitang Manobo na ang ibig sabihin ay waterfalls. At dahil sa pagiging tago nito, napanatili ang ganda at linis ng tubig ng talon. Bukod sa pagtampisaw sa malamig na tubig, maaari ring umakyat sa itaas na parte ng falls. Ingat lang, DOST Barkada, dahil matarik ang daan paakyat.
Kung napagod ka naman sa mga outdoor activities, aba, pwedeng-pwede ka namang mag-relax dito sa isang Bali-inspired resort sa Magpet, Cotabato.
Sitio Maupot is the original name of Magpet. Magpet, the name of the town itself. It used to be called Maupot before. Maupot is from Manubo word, linutpot, which means a place where people gather to partake their packed lunch wrapped in banana leaves called linupot. At the owner, they went to Bali, Indonesia. So bakit hindi natin pwedeng gawing Bali yung Maupot natin? So they bring the Bali here in Mindanao.
Dito sa Sitio Maupot, maaaring ma-enjoy ang iba't ibang activities kagaya ng mga view decks, bird nest, at giant swing.
Sa lahat ng amenities na ito, kitang-kita mo ang ganda ng Mount Apo. Nakakagutom naman ang mamasyal at mag-ikot dito sa Cotabato. Kaya eto, chibugan time na! Dito pa rin sa Sitio Maupot, iba't ibang nakakatakam na putahe ang maaaring matikman.
So, unahin natin dito sa beef rendang.
Siyempre. Alright.
Actually, authentic yung lasa nila.
So, ang sarap lang na ka-mix niya yung coconut, no? I think gata ito, oo.
Ah, yes! Meron siyang gata. Alam mo ba, ito ang tinatawag nilang linupot. Okay.
So, diretso na siya, no? Yung ulam nakapatong sa kanin, kasama yung itlog, tsaka yung kamatis.
Sobrang crispy ng lechong kawali.
Feeling ko dahil nga binalot siya sa dahon ng saging, no? Yung moisture niya, so mas malambot pati yung kanin, no? Tapos yung lasa ng ulam talagang dumikit na sa kanin. Kaya pagkasubong pa lang, malinamnam na.
At ito, Rihanna, ito nakikita nila dito sa harap ay ang kanilang whole buttered chicken. Okay. Ang sarap!
Ano?
Lagyan mo siya ng kanilang gravy. Tingnan natin ang kanilang family bundle meal.
Ano bang ito?
Ito na!
Sa Family Bundle Meal, isang bilao ng barbecue at seafood ang lalantakan ng pamilya. At syempre, DOST Barkada, there's always room for dessert.
Crunchy.
Crunchiness nung kanilang croissant.
Oo. Ice cream ba itong nandito or parang icing?
Parang whipped cream ata siya, oo, no?
Whipped cream, okay.
Wala akong masabi, Rihanna. The best itong artisan croissant nila.
Ano nga pala pangalan mo?
Mula sa naggagandahang pasyalan sa paanan ng Mount Apo hanggang sa mga nakakatakam na putahe, ano pa kaya ang tinatagong ganda at sarap ng Cotabato?
Kaya sa pagbabalik ng Science Pinas, mga kakao naman ng Cotabato ang bibida.
Kapag pinag-uusapan ng isla ng Mindanao, isa sa una nating naiisip ay ang industriya ng kakao. Partikular na sa Davao dahil nasa kanila ang pangunahing produksyon. Pero alam nyo ba, DOST Barkada, sa pakikipagtulungan ng Department of Science and Technology, isang proyekto ang kasalukuyang pinagtutuunan ng pansin dito sa University of Southern Mindanao.
Malaki ang pangangailangan sa cacao beans sa buong mundo na umaabot sa mahigit 5 million metric tons. Mula dito, less than 1% lamang ang kontribusyon ng Pilipinas. Bagamat angkop ang ating bansa para sa produksyon ng kakao dahil sa klima at heograpiya nito, may ilang mga hamon na kinakaharap ang industriya. Ilan dito ay ang mababang produksyon, mababang kalidad ng beans at mga produkto nito, at kakulangan sa mga teknolohiya sa post-harvest. Bilang tugon, itinatag ang Cacao Research and Development Center sa pamumuno ng University of Southern Mindanao. Layunin ng center na magsagawa ng mga R&D projects na tutugon sa mga pangangailangan at suliranin ng cacao industry upang mapalakas at mapaunlad ang industriya ng kakao sa Pilipinas. Kaya, samahan niyo kami at alamin ang sekreto ng kakao sa Pilipinas.
Magandang araw, DOST Barkada. Makakasama natin ngayon si Doc Edward Barlaan, ang program leader ng Cacao R&D Center dito sa Cotabato. So Doc, bilang sikat ang Davao for cacao, bakit po nandito sa Cotabato ang Cacao R&D Center program?
Kasi ang Davao, known siya sa production ng cacao. Actually, sa Pilipinas, mga 80% ang kabuuan ng kanilang production. Pero ang research, development, innovations, extension ay nandito sa University of Southern Mindanao. In fact, nandito din yung mga experts, mga researchers, at saka ang active na research dito rin sa USM.
Inilunsad noong 2021, layunin ng programang ito na solusyonan ang mga problemang kinakaharap ng industriya ng kakao sa probinsya ng Cotabato.
For example, kung ano yung mga sa production, sa pag-process, sa post-harvest, at saka iba-iba pa mga problema para mabigyan namin sila ng research, mga development, mga innovations, and then babalik sa kanila yung solusyon.
Halimbawa na lang sa post-harvest processing, dahil kulang sa mga teknolohiya, kulang rin ang mga produktong maaaring magawa mula sa kakao. Kaya say no more! Dahil bilang parte ng NICER Cacao R&D Center, isang processing facility ang itinayo dito mismo sa University of Southern Mindanao na nakatutulong sa pagproseso ng mga inaning kakao. At syempre, kapag sinabing kakao, ang unang pumapasok sa ating isip, chocolates. Kaya tayo nang silipin ang kanilang pasilidad.
So Sir Harry, andito tayo ngayon sa processing ng cacao beans, no? Bago siya maging chocolate. So dito sa first part, ano po yung ginagawa nila?
So we always, kami po dito, gumagamit talaga kami ng fermented dried bean.
Hindi biro ang pinagdadaanan ng mga cacao beans bago maging chocolate. Dadaan muna sa sorting ang mga fermented cacao beans, kung saan pinaghihiwalay ang mga good at bad cacao beans. Para malaman kung ano ang good at bad cacao beans, kailangan tingnan ang kulay. Color brown ang mga good cacao beans at sa hugis naman, dapat plump o buo ang beans at walang basag o kahit anong deformities. Pagkatapos isort ang cacao beans, sunod itong isasalang sa roasting machine. Isa ito sa critical na parte ng paggawa ng tsokolate dahil ito ang maglalabas ng natural at masarap na lasa ng tableya. Isasalang sa roasting machine ang mga cacao beans sa loob ng 30 minutes. Mag-uumpisa ang roasting sa mataas na temperatura at unti-unting papababain hanggang sa 120 degrees Celsius. Pagkatapos sa roasting machine, iga-grind naman ang mga cacao beans. Melanging naman ang susunod na step. Ito ang itinuturing na heart and soul ng paggawa ng masarap na tsokolate dahil ito ang pinakamatagal sa lahat ng processing steps. Dito, pipinuhin ng husto ang mga grinded cacao beans hanggang sa lumabas ang natural oil nito. Hindi pa dyan natatapos ang processing ng cacao. Sunod naman natin gagawin ang tempering. Sa pamamagitan ng marble top table, hahaluin ang malapot at mainit na tsokolate hanggang sa umabot ng 29 degrees Celsius.
Sa tempering, masisiguro na smooth at pantay ang magiging lasa ng ating tsokolate. Pagkatapos nito, ilalagay sa mga mold para magkaroon ng form. At panghuli, ilalagay sa freezer para tumigas. Sa dami ng proseso ng paggawa ng tsokolate, masasabing made from love ang mga ito. Sa lahat ng proseso dito sa USM Processing Facility, mga estudyante at kananayan ang katuwang ng unibersidad. Para sa ating mga nanay, nakakadagdag ito sa kanilang kaalaman na maaari nilang magamit bilang hanap buhay. Para naman sa mga estudyante ng USM, malaking oportunidad ito at experience na magagamit nila sa paglabas ng unibersidad.
Sa ilalim ng NICER Cacao R&D Center ay nakapag-design at fabricate ng mga post-harvest processing technologies. Dito sa University of Southern Mindanao, hindi lang mga produkto mula sa cacao ang kanilang ginagawa. Nagkukulture rin sila ng mga quality varieties ng cacao. At ang mga quality planting materials na ito ay libre para sa ating mga magsasaka dito sa Cotabato. At hindi lang isang variety ang pinag-aaralan dito, mayroon silang halos 100 varieties ng cacao. Kaya naman, kumasa kami sa hamon ng Science Pinas. Paramihan ng maha-harvest na cacao sa loob ng 2 minuto. At ang catch, dapat pasok sa kalidad at ready for processing ang mga bunga na aming makukuha.
Susunod, sino kaya ang mananalo sa challenge na ito? Ang kakao na bida dito sa University of Southern Mindanao talaga namang quality. Mula sa mga bunga hanggang sa mga produktong export quality. Kaya naman sa aming challenge, paramihan ng mga harvest na quality cacao fruit. Ipinakita muna sa amin ang tamang pag-harvest o paggupit ng fruit stem ng cacao. This is it, mga ka-DOST Barkada!
Timer starts now!
Wala, wala, wala. Bakit ang bilis? <laughs> Akala ko chill-chill lang to.
Dito?
Wala kaming puno!
Thank you po. Saan ba po? Oh, ang lapit niya.
Ito. Ah.
Okay po.
After 2 minutes, oras na para magkaalaman. At ang criteria for judging, quality over quantity.
Oh.
Magkakaalaman tayo, Mark.
Nako, Rihanna, mukhang may iba akong overripe din eh.
<laughs>
Ilalabas ko yung hindi ha.
15.
15.
Ah! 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 Dalawa na. <laughs> Ayun na nga sinasabi ko.
Puro insekto yan.
12, 13, 14, 15, 16 sana.
Ay, asan na yung mga 500 niyo?
<laughs>
At ang nagwagi,
Eh, kayo kanina tinawad ko eh. Wala.
Nag-expand na engagement ng NICER Cacao R&D Center. Una, yung sinabi ko na kanina sa different agencies, tapos sa mga farmers, sa mga processors, tapos nakapag-engage kami about sa cacao futures. In other words, we look forward 50 years from now, what will be the direction of cacao industry?
Para sa dagdag kaalaman ukol sa kakao ay nagtungo kami sa Iloilo, kung saan isinasagawa ang pananaliksik tungkol sa mabuting maidudulot nito sa ating kalusugan, sa pamumuno ng balik scientist na si Dr. Jonel Saludes.
NIFE, or the Kasanggang NICER in Functional Food Excellence, is the facility that houses or hosts the NICER program called SPC Fuel for Health, which is a broad program that covers three agricultural commodities, that is sugarcane, pulses or beans, and cacao. We're looking at functional food components because these components go beyond the basic calorie needs of food. And these components add to the nutritional value of a certain food. For example, lycopene in tomatoes to improve eyesight, and curcumin in turmeric as antioxidant and anti-inflammation component in foods. Therefore, aside from eating nutritional food, again, I emphasize for basic calorie needs, these kind of foods provide health and wellness value to these foods beyond the basic caloric needs. Therefore, by eating foods that contain high functional components, these serve to protect us from future diseases. Instead of taking in medicines to correct a disease, we take functional food to prevent diseases from setting in.
Isang proyekto sa ilalim ng SPC Fuel Program ay ang Choco Care Project na pinangungunahan ng balik scientist na si Dr. Doralyn Dalisay.
ChocoCare is an acronym for Chocolate Functional Commodities as Products of Academe Industry Partnership through Research-Based Enterprise. May tinatawag tayong mga functional food. Yung functional food is kinakain yan natin na aside sa nutrisyon na makukuha natin, meron pa siyang ibang mga function na makapagbigay ng lakas at wellness sa ating katawan. When we look into kung ano yung cacao products, yung percentage ng chocolate, kasi chocolates with cacao percentage 60% below are called candies. 60 up is something that we could look into. Hindi naman lahat ng gustuhan ng high concentration ng cacao eh. Dahil mapait siya. But depende rin yun, no? Depende rin yun sa pag-formulate and then pag-create ng mga tsokolate. So yung tsokolate, yung cacao beans, cocoa, ay napaka-rich. Mayaman siya sa mga components na tulad ng mga flavonols, no? Flavonoids, and also alkaloids na makapagbigay ng wellness sa katawan tulad ng pagbababa ng blood pressure at saka sa pagpatibay ng isip o lakas ng isip. Yan yung tinitingnan namin sa aming mga project. At of course, yung tinatawag natin na antioxidant at saka anti-inflammatory. Dahil these flavonols that are present sa cacao are already known and have scientific claims that they are indeed used in this kind of wellness. So take note, hindi natin pwedeng gamitin yung tsokolate para sa cure or lunas. So ngayon, nagsisimula na kami sa pagsusuri ng mga tsokolate galing sa Malagos. So meron kaming 8 different produkto nila na tinitingnan namin yung mga komposisyon at saka tinitingnan din namin kung totoo ba na makapag Lower ng blood pressure or totoo ba na makipag-enhance ng memory? Dahil yung goal talaga namin is it will tell the community that there is a composition na makapagbigay ng, for example, prevention for Alzheimer's.
So here at Malagos, we make chocolates from tree to bar. So ibig sabihin nun na una, farmer kami, we grow the trees at our farm located close to Malagos Garden Resort, and then we make it from tree to bar. So ibig sabihin, from scratch po, nag-grow kami and then we ferment the beans, we dry, and then we process the beans, we grade them, and then bring it to our chocolate factory. So sa DOST, we, hindi man sa bola-bola, no, pero ang the number one government agency that really helped us is DOST. No, so meron kaming DOST set up, tapos nag DOST TAPI for their purchase order financing. Like for example, yung setup program, ginamit namin yung fund na yun para bumili ng winnower. Ito imported to siya na equipment. No, ang ginagawa niya is naghihiwalay yung cacao shell at saka nung nibs. Tapos we had the Cradle program din. Ang collaborator namin was UP Los Baños Food Institute. And then meron kaming under the NICER program, KNIFE Choco Care, no, with the DOST and the University of San Agustin. So these programs really help us a lot in our R&D efforts. No? For us, R&D is very important. No? Innovation, ito yung mga core values din namin as a company. And we are very excited with ChocoCare kasi it will really allow us to make a claim. No? Kasi yung mga testing na gagawin ng University of San Agustin, they will test our product, our chocolates. Very important yung itong mga R&D projects, no? Kasi marami masyadong nagbe-benefit na mga farmers sa buong Pilipinas. It's very important that there's going to be deeper studies on cacao and its health benefits. Kami as a farmer, we don't really have that expertise on further research. No? So kailangan talaga namin na mag-reach out sa mga experts, sa mga scientists na maraming alam tungkol sa ganitong field.
Ang programang ito naging posible dahil sa pagtutulungan ng Academic Institute at ng private and government sector.
It is the synergy of the commitment of the university administration and the Philippine government through DOST that has enabled the transformation and the realization of countryside research and development here in Iloilo City.
So sa ating mga mamamayang Pilipino, ito na ang pagkakataon na mag-indulge tayo sa tsokolate. Hindi na tsokolate na candy ha, tsokolate na mataas yung percentage niya sa cacao products. Dahil ito ay makapagbigay sa inyo ng lakas at makapagbigay ng magandang brain health at saka wellness sa ating katawan.
Ang Cotabato, napapalibutan man ng lupa at bundok, hindi naman sikreto ang mga kinukubling yaman nito. Mula sa mga pasyalang close to nature hanggang sa mga produktong export quality, napakaraming handog ng probinsya.
Busog sa hindi malilimutang karanasan at mga kaalamang mas lalong magpapayaman sa ating buhay. At gamit ang agham, teknolohiya at inobasyon, ang lahat ng ito, abot kamay nating mga Pilipino.
Samahan ninyo kami sa susunod na linggo para sa panibago at makabuluhang paglalakbay dito lang sa Science Pinas!
Science Pinas, ating gabay. Science Pinas, ating yaman. Agham sa puso't isipan. Para sa bayan, magtagumpay. Science Pinas, buhay na tunay.